Lamang January 7, 2025, naaresto ng Police Regional Office sa Mwanga Peninsula ang 35 years old na si Ustad Jakaria Jomani sa karagatan ng Basilan. Naaresto na, na ng polisya ang umano'y mastermind sa pagdukot kay American vlogger Elliot Eastman sa Sambuanga del Norte. Si Jamani ang tinuturong mastermind sa nangyaring pagdukot sa isang American vlogger noong October 2024 sa Sambuanga del Norte. Makalipas ang ilang buwang paghahanap, ay walang katawan na natagpuan ng mga investigador. Sa pagkakatakip kay Jamani, malaman na kaya kung nasaan na nga ba o buhay pa ba ang vlogger na si Elliot Eastman. Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Si Elliot Onel Eastman ay pinanganak noong 1997 sa Hinesburg, Vermont. na magtapos ng high school sa Champlain Valley Union High School noong 2016, ay nag-enroll ito sa Ithaca College sa New York bago muling bumalik ng Vermont. Maliit lamang ang Hinesburg at tinatayang may siyam na raan lamang na populasyon maliban sa maliit ay walang masyadong libangan sa lugar. Nagtrabaho doon si Eastman bilang isang delivery rider. Kapag naman hindi busy, ay naging libangan na ni Eastman ang pagkuha ng mga larawan ng mga hayop at ng kalikasan. Mahilig din ito mag-ice ski tuwing taglamig. Isa sa mga pangarap ni Eastman ay ang makapag-travel sa iba't ibang bansa at number one sa kanyang naging listahan ay ang Pilipinas. Maliban sa sikat ang Pilipinas sa mga destinasyon ng mga turista, ay mura ang travel expenses dito. Kaya naman ito ang napili niya ang unang destinasyon. Taong 2023, sa unang-unang pagkakataon, ay narating ni Eastman ang Pilipinas. Para sa mga malalakbay dito sa ating bansa, ay may tinatawag silang travel advisory. Sa nasabing advisory, ay may ilang mga lugar na tinatawag na red zone. Ito yung mga area na hindi safe, para sa mga dayuhan. Sa nasabing red zone, ay marami ng mga dayuhan ang napahamak at naging biktima ng kidnapping at worst ay namamatay. Sa kabila ng red alert at abiso, ay tinungo pa rin ni Eastman ng Sambuanga del Norte na matatagpuan sa Mindanao, isa sa mga lugar na nabibilang sa red zone. Nagtungo siya doon para makipagkita sa isang tradisyonal na manggagamot sa kagbundukan ng Sibuko at doon ay na-inlove siya sa Muslim Pilipina na si Caricia Jala. Ayon sa vlog ni Eastman, ay nakaramdam siya ng paghamga sa Pilipina sa unang pagkikita. Ang nasabing pag-iibigan ng dalawa ay lumalim hanggang sa magdesisyon silang magpakasal. Matapos na magpa-convert si Eastman mula sa pagiging kristyano, ay niyakap nito ang paniniwalang Islam at bininyagan sa pangalang Muhammad. January 2024, ay sinimula ni Eastman ang kanyang pag-vlog at pagpo-post ng videos sa kanyang mga social media accounts gaya ng Facebook, YouTube at TikTok. Dito ay nagsimula niyang ibahagi sa publiko ang mga pang-araw-araw niyang karanasan sa Pilipinas. Inilarawan niya ito na ang kanyang buhay sa mapanganib na lugar sa ating bansa. Muling umalis ng bansa si Eastman at bumalik ng Vermont para magtrabaho. May ng taong 2024 ay iniwan ni Eastman ang trabaho at nagpaalam sa kanyang pamilya para permanente ng manirahan sa Pilipinas. Sa kabila ng pagtutol ng kanyang pamilya ay wala silang nagawa dahil disidido si Eastman na iwan ang buhay sa Vermont at manirahan na dito sa ating bansa kasama ang kanyang asawa. Noong May 2024 ay bumalik si Eastman sa Sibuco, Zamboanga del Norte para saksihan ng pagtatapos ng asawang si Carisha. Ang bahay na ito sa baybayin ng poblasyon, Cebuco Island, na nirahan si Eastman at Carisha, inuupahan nila ito sa halagang 3,000 pesos kada buwan. Maliit pa ang kinikita ni Eastman sa pagiging content creator dahil sa mayroon pa lamang siya noong 5,000 mga subscribers sa kanyang YouTube account. Kaya naman nag-isip ito ng ipapangpagkakakitaan. Nagpatayo ito ng isang sari-sari store na binabantayan nilang mag-asawa. Nagpakabit din siya ng wifi sa lugar na kanyang pinaparentahan. At pinasok niya din ang negosyo ng pagpapautang ng pera. See, it's pretty nice. I spent 15,000 pesos alone just on this waiting shed. I'm pretty sure. And then on the solar... The Wi Fi and the solar. I think I spent a total like 130k or something, maybe 120. Yeah. 130, 130k, 100, 130,000 pesos on the solar, the Wi Fi with solar. Maybe even more now because I just bought another solar panel. Maybe it's getting to like 140,000 pesos. Kasabay nito ay nagpatuloy si Eastman sa paggawa ng mga videos at live stream ng buhay niya sa Sibuko. Sa kanyang mga videos ay madalas ibahagi ni Eastman ang kanyang pag-aalala para sa kanyang kaligtasan. Ilang beses niya ring sinabi na may mga pagkakataon na nakakatanggap siya ng mga balita na may mga taong dudukot sa kanya. Hindi rin siya masyadong lumalabas ng bahay dahil sa hindi siya gusto ng mga tao sa kanila. yeah it's like i would love to like do stuff that i want to do but i feel like trapped i literally feel like trapped because if i want to go even if i want to go do something i want to go walk out anywhere or down the beach somewhere different like this family is going to get mad at me that i'm living with they're going to be angry with me that's the problem i have right now you know it's not even like their feeling it's like the way they feel like maybe they're gonna they're gonna be affected by something happens to me so i'm like putting them at risk by me doing something that's what they're saying ayon kay eastman ay siya ang kauna-unahang dayuhan na tumagal sa red zone karamihan kasi ay pumupunta doon at agad ding umaalis noong august 2024 ay binahagi ni eastman sa kanyang video na pinasok ang kanilang tindahan at kinuha ang kanilang pera Bagamat hindi niya alam kung sino ang gumawa nito, ay alam niya na tagaruan lamang ang gumawa on. We got robbed last night. What? Yeah, our store. I think maybe somebody climbed through here, 'cause we left our money here in our store. So I think either somebody came through here, they came to the door. I don't really know, but we were missing like 300. Last night? Uh, yeah. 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 Sa iba namang video ay binahagi niya noong September 2024. Binahagi niya na may apat na kalalakihan siyang nakita ng mga armado at tila minaman man na ng kanyang mga kilos. I'm scared here. Dangerous people. Guys have to hide. See, go down. Looks like guy had a gun. Some sort. There's like so many of them. There's like four of them and they're looking at us. at me. Nagsimula na din siyang magbahagi ng mga hindi niya magandang karanasan sa Cebu Maliban sa pakiramdam niya na hindi siya gusto ng mga tao doon, ay nagsimula na siyang mabagot. Limitado kasi ang kanyang ginagalawan at mga lugar na maaari niyang puntahan. No, I don't wanna go just only you and me. I don't know now, God, just only you and me. What? I'm afraid. Are you afraid of having I'm afraid if we don't have somebody with us. I'm scared. I'm scared. Sa huling video ni Eastman noong October 17, 2024 ay makikita na tahimik lamang ito at kumakain ng prutas. Sinagot pa nito ang tanong ng kanyang follower kung gusto niya ba ang Pilipinas. Sinagot niya ito na may mga bagay siya na gusto dito at may mga bagay na ayaw. Enjoy the beach. Enjoy it. There's some parts that I like about it. There's some parts that I don't like. What do I like about it? The bathrooms are smelly, they don't smell good most of, most of the time and mm, I'm just getting tired of like being around all the same people. No. bago nito pinatay ang cellphone na nakakapagtaka dahil sa lahat ng videos at live streams na ginagawa nito pag natatapos ay nagpapaalam ito sa, mga taga-subaybay. So Subalit ng araw na iyon na hindi na ito nagpaalam at bigla na lamang pinuto lang video. Kinagabihan ng parehong araw ay nakatanggap ng tawag ang kapulisan ng Sambuanga del Norte. Nagmula ang tawag sa ama ng asawa ni Eastman na si Carisha. Ayon dito ay binaril at dinukot ng apat na mga kalalakihan ng kanyang manugang bago isinakay sa bangka at pumalaot sa karagatan. Agad na tumugo ng mga tauhan ng Police Regional Office 9 sa nasabing tawag at agad na nagtungo sa lugar. Sinubukan pa nilang habuli ng mga sinabing dumukot kay Eastman, subalit nabigo sila na abutan ng mga ito. Sa crime scene ay ang luha ang pamilya ni Carisha at mga nakikiisyo sa mga residente na lamang ang kanilang inabutan. Maliban sa bakas ng dugo ay nagawa nilang makakuha ng basyo ng M16 rifle na siyang ginamit ng mga suspects. Ayon sa salaysay ng asawa ni Eastman, ay natutulog na sila noong gabi ng October 17, 2024 nang may mga taong kumatok sa kanilang pintuan. May mga takip mukha ng mga ito at armado. Nagpakilala ang mga ito ng mga pulis sila at naroon sila dahil sa may natanggap silang report na ang dayuhan na si Eastman Umano ang nagdadala ng ilegal na gamot sa lugar. Already cleared that upon verification there was uh, no legitimate operations from any government or any law enforcement in the area against Elliot. Di pa man nila nabubuksan ng pintuan ay sinipa ng isa sa mga ito ang pinto at agad na pinuntahan ng kanyang asawa. Sinubukan itong manlaban kaya naman binaril ito ng isa sa mga lalaki sa binti at sa tiyan bago nila hinila ang duguang si Eastman palabas ng bahay. Sinubukan pa nila itong habulin subalit mabilis na isinakay ng mga ito si Eastman sa si isang bangkang kulay puti at mabilis na pinaandar iyon patungo sa karagatan. Mula noon ay wala na silang balita sa nangyari dito. Agad na bumuo ng special task group na tututok sa kaso. Ito ay tinawag nilang Critical Incident Management Task Group Eastman. Hinati ang grupo sa iba't ibang gawain, may mga naatasang magsagawa ng paghahanap sa karagatan, may mga nagsagawa ng checkpoints, nag house-to-house -house inspection, naghanap ng mga possible witnesses, at nag-interview sa mga kaanak at mga huling tao na nakasama ni Eastman. Sa kabila ng ginawang effort ng kapulisan ay wala silang nakuhang lead sa kaso hanggang sa isang witness ang lumutang at nagbigay ng kanyang salaysay. Puha po tayong isang witness, relative po ng one of our suspects in the abduction case of Elliot Eastman. Nagpakilala ito na anak ng isa sa mga suspect na may kinalaman sa pagdukot kay Eastman. Maliban sa ginawang pagdukot ayon sa kanya, ay patay na ang dayuhan. Nang isa kayo umano ito sa bangka ay may tama ito ng bala ng baril sa kanyang binte at sigmura, dahilan para mawalan ito ng dugo na siyang naging sanhi ng agaran nitong kamatayan. Nang mapansin ng mga dumukot na wala na itong buhay, ay itinapon umano nila ang katawan nito sa dagat. October 27, 2024, sumuko sa mga pulis ang isa pa sa mga suspect na naging daan naman para sumuko ang isa pa nitong kasama kinabukasan. October 28, 2024. Ang salaysay ng isa sa mga suspect ay tumugma sa salaysay ng testigo, hinggil sa ginawa nilang pagtapon sa wala ng buhay na katawan ni Eastman sa karagatan. Sinamahan nila mga otoridad sa lugar na sinasabi nilang pinagtapunan sa katawan sa bahagi ng karagatan ng Sulu malapit sa Sambuanga City. Natagpuan din ng mga pulis ang bangka na siya umanong ginamit ng grupo sa pagdukot kay Eastman wala na silang nakitang bakas ng dugo sa nasabing bangka dahil matapos ang ginawa ay agad itong nilinisan at pininturahan. Ang tatlong suspect na una nang napasakamay ng mga pulis ay may mga una ng record ng pagpatay. Dalawa sa kanila ay member ng Norjan Sandag Group, isang grupo sa Mindanao na gumagawa ng mga pagdukot at pagpatay. Base sa salaysay ng mga ito, ang motibo ay kidnap for ransom inakala siguro ng grupo ng mapera si Eastman at planado nila na dukutin ito at ipatubos sa malaking halaga subalit nasira ang plano ng manlabad si Eastman at mabaril ito ng isa sa kanilang kasama dahil sa pagkamatay nito hindi na ni sila tumawag para humingi ng ransom dahil sa wala na silang ipapakitang katawan ng kanilang hostage sa pamilya lumabas na sila yung uh, nag-spot po dun sa victim na considering na na bagong mukha po doon isang foreigners po so kasama po isang foreigner po isa po uh, sila po ang uh, allegedly nagplano uh, para para kidnapin po ito. Base po sa testimonya po o revelation po ng isa po doon sa suspects na posibleng tumayo po na witness po ay kinonfirm po nila na patay na patay po si uh, Isman. Lumalabas po na nung uh, ako po na siya po ay uh, po ay uh, dalawa po ang naging tama po dito sa hita at sa mentsyan at habang siya po ay tinatransport sa kayo po ng, uh, ng bangka Nakita na rin po yung bangkang ginagamit, pinamit po nila. Although, tinakaya pa po itong uh, itago at uh, pinintahan po ng ibang uh, kulay po. Pero na-trace na rin po yan at na-locate din po niya yan. At base na po doon sa revelation po ng uh, isa sa mga suspects po ay uh, namatay na po on the day na inabdak po si uh, Isman. At habang uh, nasa bangka ay itinabod po ito sa ginanalagat at uh, unfortunately po ay hanggang ngayon po ay pinagtutulungan pa rin po ng uh, na uh, elements po ng BNP at ang um, uh, first of the Philippines yung uh, pangkay po itong uh, si Isma po. Dahil sa mga nagtugmang mga salaysay, ay official na ang inanunsyo ng Philippine National Police na posibleng wala na o patay na si Eastman. October 29, 2024, ay sinampahan ng kasong kidnapping and serious illegal detention ng anim na mga suspects sa Sambuanga del Norte Provincial Prosecutor's Office. Kasunod dito ay dumating ang grupo ng FBI sa Sambuanga del Norte para tumulong sa ginagawang investigasyon tungkol sa pagkawala ni Eastman. November 13, 2024, ay nagkaroon ng shootout sa Kabasalan, Sambuanga, Sibugay, na siyang naging dahilan sa pagkamatay ng tatlong individual na may kinalaman sa kaso. Kinilala ang mga ito na sila Morsid Ahud at ang magkapatid na Abdul at Fahad sa Hibat. Bilang bahagi ng paghahanap sa iba pang pa mga suspect, ay una nang nag-offer ang local government ng Sibuko ng halagang 150,000 na reward money sa kung sino makakapagbigay ng impormasyon tungkol sa kaso. Ang nasabing reward money ay dinagdagan pa ng 3rd District Representative ng Sambuanga del Norte ng 350,000. Kaya naman nagkaroon ng kabubuang kalahating milyon na reward money para sa mga makakapagturo o makakapagbigay ng impormasyon tungkol sa pangyayari. January 7, 2025 ay inaresto naman ang tauhan ng Police Regional Office sa Peninsula ang tinuturong mastermind na si Ustad Jakaria Jamani sa karagatan ng Basilan. Siya ay inaresto sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng Sambuanga del Norte Trial Court noong December 26, 2024. Hanggang sa kasalukuyan ay naniniwala ang pamilya ni Eastman na buhay pa ito. Ayon kay Carisha, hanggat wala siyang nakikitang katawan, ay naniniwala siya na buhay pa si Eastman. At darating ang araw na muli niya itong makikita at makakasama. Patay na daw ang asawa ko. Hanggat sa hindi ko po nakikita yung bangkay niya, hindi po ako makasabi na patay na ang asawa ko. Isa lamang naman ang gusto ni Eastman, ang mabuhay ng simple at tahimik kasama ng kanyang asawa. Muli na sanang nabuhayan pag ang pag-asa mga dayuhan sa pagbisita sa magagandang lugar sa Mindanao. Subalit matapos ang pangyayari ay maraming mga dayuhan sa ating bansa ang natatakot para sa kanilang kaligtasan. Sana po ay nagustuhan nyo ang isa na namang kwento na akin pong ibinahagi. Marami pong salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa akin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saluubin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.